Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at lupa katulad nito? Wait no more dahil nandito na po si Bella Vita Project. Basta po ikaw ay sumasahod ng 12,000 monthly at member ng Pag-ibig, surely ma-approve ka na po sa iyong housing loan. Located po ito sa Barangay Anilao, Lipa City, Batangas. At meron din po tayo sa Barangay Alupay, Rosario, Batangas. Today, i-house tour ko kayo dito sa kanyang dress-up model unit. And alam mo ba na halos ganito na ang magiging turnover sa iyong bahay? Tanggalin lang ang gamit nito at ang partitions. Bakit nga po ba? Kasi po fully finished na po ang turnover ni Bella Vita under lupa. Meaning to say po, naka-ceramic tiles na siya. May ceiling, naka-paint po ang loob at labas ng bahay. Sa banyo po is naka-tiles na din. And meron na rin po kayong window grills. Diba napakasulit? Ang provision nga po pala ng row house na ito is meron kayong 1 to 2 bedrooms, meron kayong kitchen, bathroom, living area, dining area, at meron din po kayo extra space sa harap at likod ng inyong unit for service area. Hindi pa po dyan natatapos dahil ready for occupancy na din po ito. Dahil po sa loob ng 7 months, pwede na po kayo makalipat or ma-turnover sa inyo ang inyong unit. Bukod dyan, meron din tayong mga very useful amenities na magagamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay dito kay Bella Vita. And then, kung usapang accessibility naman is pasok din ito dahil nasa prime location po ang mga project ni Bella Vita. Malapit po ito sa mga schools, public market, hospitals, mga barangay halls, and so on and so forth. For only 5,000 reservation fee at 4,000 monthly amortization, magkakaroon ka na ng sarili mong bahay at lupa. PM po para sa full details and sample computation.